Nakakakilig. Zanjoe Marudo umamin na sa relasyon nila ni Ria Atayde. Usap-usapan ngayon ang di umano'y paglipad ni Ria Atayde sa New York kamakailan para makasama si Zanjoe Marudo at pamilya nito. Base sa larawan na ibinahagi ng Fashion Police, makikita na magkatabi sa isang restaurant sa New York sina Zanjoe at Ria. Mapapansin din na kasama nila ang pamilya ng aktor. Dahil dito, usap-usapan ng mga netizen na magkasintahan na ang dalawa. Namataan kasi ang kapamilya stars na sina Ria at Zanjoe na magkasama sa New York at umani ito ng mga espekulasyon na may relasyon na nga ang dalawa, dahil nga sa mga larawang ito, makikita na sweet ang mga ito sa isa't isa at mukhang close na close si Ria Atayde sa pamilya ni Zanjoe Marudo. Samantala medyo matagal na rin simula nang may nalilink kay Zanjoe. Samantala, may ilan namang mga pangalan na nalink kay Ria. Lumabas rin ang chismis na may espesyal na relasyon sina Ria at ang aktor na si Joshua Garcia. Gayunpaman, itinanggi ni Ria na walang romantikong namamagitan sa kanila ni Joshua. Wala rin daw siyang nararamdamang kilig sa aktor dahil mas bata ito sa kanya. Ngunit sa isyu ng pagkakaroon ng relasyon ni Zanjoe at Ria ay wala man lang pagtanggi sa pagitan ni Zanjoe at ni Ria, na mas nagpalakas pa sa espekulasyon na may relasyon na nga ang mga ito. Samantala, sa isang kamakailang larawan na ipinost sa isang sikat na showbiz site ay makikita na magkatabi sina Zanjoe at Ria sa isang restaurant kasama ang mga kaibigan ni Zanjoe pati na rin ang pamilya ng aktor. Iba't ibang reaksyon ang ibinahagi ng mga netizens na nagkomento sa post na ito. May mga nagpahayag na ayaw nila kay Ria para kay Zanjoe habang ang iba naman ay aprobado ito. May isang netizen na nagsabing hayaan na lang sana ng mga tao ang dalawang celebrities at maging masaya na lang para sa kanila kung totoo ngang may relasyon ang mga ito. Sabi pa ng isang netizen, dapat maniwala na ang mga tao na may relasyon sina Zanjoe at Ria dahil di umano, marami na ang nakakita sa kanila sa Batangas na madalas na magkasama. Matatandaan na sa Batangas ang lugar kung saan lumaki si Zanjoe at dito nakatayo ang sariling bahay ng aktor, kung saan sabi nito noon, ay yun ang magiging bahay nila ng kanyang future wife at mukhang nahanap na nga ito ni Zanjoe Marudo kay Ria Atayde.